Hello guys. Andito kayo ngayon, guys. Malinis yung inyong ano, nilinis na kayo ni Kuya. Ano, guys? Ano FB? Ano TikTok? Ikaw, IG? Si Cookies. Tsaka si Meta. Hello. Kamusta kayo? <laughs> Ito talaga isa maingay to. Maingay na bata. Ang cute, cute, cute. Ito mana sa tatay. Ito mana sa nanay. Pala away. Oh, naaway niya yung si Kumingming, oh. Naaway niya si Mingming, oh. Ano naaway si Mingming? Ha? Ano naaway si Mingming, ha? Oh. Naabangan niya. <laughs> Naabangan niya. Wawa naman ni Mingming. Wawa naman Mingming, inaabangan, oh. Huwag mo nang pakialaman, oh. Ha? Ala, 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 ala. Ah, oh, di ba, ba't takot ka ngayon? Ba't takot ka ngayon? Oh. Oh, alo, mahulog yan si Miming doon sa likod. Ming, dali, Ming. Takbo, Ming. Takbo, takbo. Takbo, dali. Takbo. Takot siya, oh. Halika dito, dali. Para makatakbo si Miming. Takot siya, oh. <laughs> Takot si Miming. Takot si Miming, oh. Lala. <laughs> Naabangan niya. Naabangan niya. Away sila dalawa. Halika, ma. Shh. Ah, huwag mo awayin. Mingming, mamaya nahulog yan. Maingay, oh. Maingay TikTok, oh. Oh. Yun, hindi alam. Ah! <laughs> Hindi alam. Pikat mo. Ayun, oh, si Mingming. Asa na si Mingming? Katakbo na si Mingming. Ano si Mingming? Mingming! Katakbo na siya. Si Mingming eh. Saan ka, Ming? Ming, asan ka? At nakatakbo na si Mingming, bilis. Saan si Mingming? Nawala eh.
La, baka tumakas na yun dyan. Ming, saan ka, Ming? Ha? Saan ka, Ming? Wala naman. Saan si Mingming? Tago. Agoy, nagtae ka, no. Yan, oh. Lo. Ito, may tunog si Mingming, oh. Ayun pala, sa baba, eh. Ayun si Mingming, oh. <laughs> Wala-wala ka ni Mingming, dong. Wala-wala ka ni Mingming. <laughs> Ah, wala-wala ka ni Bulingit. Bulingit.